Feeling so tall, I could give a high five to the pilot. Yeah, family tight, I keep small circle.
Madali lang to mga Lods. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go!
First clip po, yung mukhang taong yan na naglalakad tapos naghagis ng jacket. Tapos po, tatakbo siya, kunwari may hahabulin. Then, dadamputin ko po yung jacket sa paihahagis tapos samputin po uli. Pagkatapos po dyan, yung second clip po natin, ipapakita ko na rin. Yan, pag-ikot kunwari, yung pinagagawa ng mukhang taong yan. Nauntog nga po pala ako dyan sa e-bike. Tapos po, tatalon po ako dyan. Magsimula na po tayo. Unang gagawin po natin, stay lang po muna tayo dyan sa second clip. Itap po natin para ma-highlights. Ibaba po natin yan gamit ng overlay. Hanapin lang po natin yung overlay sa baba. Itap po natin. Kapag naibaba na po natin, long press lang po natin, tapos i-drag natin. Ilagay lang po muna natin dyan. Stay pa rin po tayo dyan. Focus po tayo sa pag-ikot niya. Timing po natin yung bago siya bumangga sa e-bike. Focus po tayo, tapos tigil po tayo dyan. Stay lang po tayo dyan, tapos focus po tayo sa baba. Hanapin po natin yung freeze. Itap po natin yung freeze. Ngayon po may naka-freeze na po tayo. Then itap po natin yung nasa unahan niyan, tapos i-delete po natin. Then, focus po tayo dyan sa pinreeze natin. Ilagay lang po natin dyan. Tapos, punta po tayo sa first clip o yung first layer. Focus po tayo dun sa paghagis niya ng jacket. Pagmasdan nyo pong maigi yung jacket. Basta po bago lumapag yung jacket sa sahig. Stay lang po tayo dyan. Stay lang po natin yung puting guhit o yung playhead. Tapos po, yung pinreeze natin, idikit po natin. Yan, itapat lang natin dyan sa playhead. Tapos po, isum po muna natin yan. Basta po yung nasa taas ay F fifteen. Then, itap po natin yung pinreeze natin para po ma-highlights dahil po lalagyan natin ng keyframe o diamond dyan. Stay lang po tayo dyan sa unahan yan. Tapos, itap po natin yung keyframe o diamond. Kapag nagka-diamond na po dyan, stay lang po tayo dyan. Hanapin lang po natin sa baba yung mask. Itap po natin. Tapos po, piliin po natin yung circle. Kapag nagka-circle na po dyan, hold po natin. Tapos, i-drag po natin. Hanapin po natin yung taong nagpagulong kanina. Tapos po, yung arrow sa taas at sa gilid, yan lang po gagalawin natin para mapaliit siya. Hanggang sa mawala na po, para po yung jacket na lang makikita dyan. Then, abante po tayo. Kapag nagputi na yung diamond, tigil lang po tayo dyan. Tapos, saka po natin palakihin yung bilog kanina na pinaliit natin. Palabasin lang natin yung mukhang taong magpapagulong-gulong dyan. Kapag goods na po tayo dyan, itap po natin yung check. Then, stay lang po tayo dyan. Tapos, hanapin natin sa baba yung split. Itap lang po natin yung split. Tapos po, yung sobra, burahin po natin. Tapos po, yung kaduktong niyan, idikit po natin. Then, focus po tayo dyan sa idikit natin dyan. Tap po natin para ma-highlights. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po uli natin yung mask. Tapos po, piliin po natin dyan yung horizontal. Itap po uli natin. Tapos po, piliin natin yung rotate.
para maitayo po natin. Ayan po ang pinakabadali para maitayo ng maganda at pantay. Tapos po ilagay lang natin doon malapit sa taong nakatayo. Huwag po natin kakalimutan i-adjust yung puting bilog na may arrow para po magpantay ang kulay niyan at hindi halatang hati. Tapos po itap po natin yung check sa baba. Then hindi pa po tayo tapos dyan, itap pa rin po natin yan. Focus tayo dun sa naka-jacket, sa pagtalong niya bago siya bumaba. Tigil po tayo dyan. Tapos po, tap natin yung split. Then, yung sobra po, burahin po natin. Tapos po, focus po tayo sa first layer. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, tap uli natin yung split. Tapos po, abante po tayo. I-timing po natin yung paghagis niya ng jacket. Focus po tayo sa jacket, yung bago niya masambot. Tigil po tayo dyan. Tapos, saka po natin itap yung split. Tapos po yung nasa unahan, burahin po natin. Then, balik po tayo sa second clip. Itap po uli natin para ma-highlight. Stay lang po tayo dyan sa dulo niyan. Tapos punta po tayo sa freeze. Kapag na-freeze na po natin, stay lang po tayo dyan. Tapos po, punta po uli tayo sa mask. Dahil po ipinreeze lang po natin yan, may horizontal pa rin po yan. Tanggalin lang po natin yung horizontal niyan. Itap po natin yung none. Tapos po, check po natin. Stay pa rin po tayo dyan. Lagyan po natin ng keyframe o diamond yan. Kapag nagka-diamond na po, kita nyo yung pulang diamond. Punta po uli tayo dun sa mask. Balik po uli tayo sa mask. Itap po uli natin. Tapos, piliin po natin yung circle. Then, itapat po uli natin yun dun sa may taong naka-jacket. Then, palakihin lang po natin yung circle para lumabas po yung taong naka-jacket. Siyempre po, huwag nyo po uling kakalimutan na i-adjust yung puting bilog na may arrow sa baba. Kapag goods na po tayo dyan, abante po tayo konti. Focus po kayo doon sa diamond. Kapag nagputi na ng diamond, tigil po tayo. Tapos po, saka po uli natin galawin yung circle hanggang sa mawala na po yung naka-jacket na tao. Kusa na po magkaka-diamond dyan. Tapos pag all goods na po dyan, check natin. Stay pa rin po tayo dyan dahil buburahin natin yung hindi natin kailangan dyan. Split. Tapos po, burahin po natin yung sobra. Then, check po natin kung napapansin nyo, blurred yung isang nakasandong nakapula. Focus po tayo dyan. Gagawin po natin buo yan. Itap lang po natin yung nasa gitna. Tapos po, balik po tayo sa unahan. Pantay lang po natin dun sa second layer. Tapos po, itap po uli natin yung first layer. Then, tap po natin yung split. Stay pa rin po tayo dyan sa gitna. Copy po natin yan. Focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung duplicate. Ngayon po may duplicate na tayo. Ibaba natin yan gamit po ng overlay. Hanapin po uli natin yung overlay sa baba. Tapos po, i-drag po natin yan. Ipantay lang po natin doon sa pinagkopyahan yan sa first layer. Itapat lang po natin. Stay pa rin po tayo dyan. Hanapin po natin sa baba yung remove B G. Tapos po, custom removal. Piliin lang po natin yung brush. Then, papulahin po natin yung taong nakasando. Then, antayin lang po natin mag-green check yung nasa gilid. Tapos po, i-check natin kung kumpleto yan. I-abante lang po natin. Makikita po natin yan kung kumpleto yan. Yan po, kapag hindi po mapula yung kamay niyan o braso o alin man pong katawan niyan, ibig sabihin po, hindi po buo ang katawan niyan. Papulahin lang po natin yung hindi mapula Dyan para makumpleto hanggang sa makarating po tayo sa dulo. Kapag goods na po tayo dyan, itap po natin yung check. Tapos po, export po muna natin yan. New project po ulit tayo. Kuhanin po natin yung export natin. Itap po natin yung add. Tapos po, stay lang tayo sa unahan yan. Lagay natin ang keyframe o diamond. Tapos po, abante po uli. Lagay po uli tayo ng diamond dyan. Then, abante po uli konti. Diamond po uli. Balik po tayo sa gitna na diamond o yung pangalawa. I-zoom lang po natin yung nasa taas. Tapos po, i-play po natin kung goods na. Kapag all goods na, ready to export na po natin. Di ba po madali lang? Sana nasundan at sana nakatulong, at kung nakatulong, pakishare mo naman para makatulong din sa iba.